Good morning po mga kafoody. Ngayon, ihatid po ulit natin si Doktora at ipapasyal ko po ulit kayo sa palengke ng Baliwag. Ayan, kukunin ko yung dalag or bulig kay nanay. So, umorder po ako ng isang malaking malaki kasi madalang po ngayon yung bulig. So, nagkikrave ako ng pesang bulig. Ayan. So, tara na po. Let's go! Ayan na. Doktora. Oh, ay si Mister, oh. Hindi nakita sa dilim. Nakahubad pa. Laging walang damit. Sobrang init kasi dito sa Pilipinas talaga. Ayan. Babalik na po ulit tayo palabas. Isang baling lang. Isang baling lang tayo ngayon. Maganda yung ating pagkakaatras. Ayan, papunta na po tayo sa klase ni Doktora. At didiretso na po ulit tayo sa... Ayan, dito kami sa tapat ng school. Ito na si, ano pangalan? Akisha?
Alicia.
Alicia pala. <laughs> Hindi ko na natandaan ilang buwan na. Oop, dami sasakyan. So, ayan, paalis na po kami. Ayan. Bagong ligo sila. Ako bagong hilamos, bagong toothbrush. Meron pa? Doon sa kabila.
Meron pa.
Sa kabila. Dami ah. Ayan, pwede ko na.
Wala.
Maraming dumadaan eh.
Okay na dun.
Bagal naman dito sa harap eh. Pwede na tayo. Yun, let's go! Yan, mas madilim ba yata ngayon ano? Kaysa nung nakaraan. Ayan, at ihatid ko po muna sila. Magdadrive po ako. Ay, update ko na lang po kayo pag malapit na uli sa Mariano Ponce High School. Mga siguro pagka ganyan, mga 10 minutes lang kaming nagdadrive. Pagka walang traffic. Diretso. Wala pang gano'ng sasakyan yan. Malapit na po tayo sa Mariano National High School. Mariano Ponce National High School. Hindi na po ako nag-video ng nasa flyover. At yung battery natin <laughs> pumapalya na naman. Yung isa kasi nagamit na namin. So dalawa yung inaasahan ko. Yung isa, i-insert ko lang pagka-play ay namamatay agad. So hopefully ito ay umabot hanggang sa palengke. Kaya medyo pinuputol-putol ko yung video. Total, i-video ko naman na po sila nung nakaraan na hinatid ko sila. O, tama-tama yung Christmas light ni La Mayor, oh. Hanggang ngayon walang flavor.
So, ayan. Ito na sila. Medyo maaga ba o madilim pa lang? Hanggang mamaya na. Good luck, everybody. O, mamaya 12, no? Sara mo yung pinto. Yung gate, sara mo. <laughs> Ayun, tara na. Punta na tayo kay nanay. So, mapakita sa inyo kasi yung palengke naman. Uli. Kopya. Ito. Crave ako sa bulik o dalag. Gusto ko buhay. Sabi ko ako na lang ang gagawa. Kukuhanin ko na lang ng buhay doon. Para matimbang din niya kasi parang may bulig ata siya doon. Eh, baka doon na niya iniwan. Hindi na niya inuwi. Dati kasi inuwi niya, palit siya ng palit ng tubig. Ayan, ay. So, ayan, lesson learned ko nga po pala sa lechon. Ayan, ano po. Ayan, na-back out na tayo ng dalawang lechon. Sayang nga po. Malungkot na malungkot nga po ako ilang araw na. Kasi sayang din naman kasi nga regular customer ko po yan si Joanne. Kaya lang, kasalanan ko din naman po talaga, aminado naman ako. Na bakit ba nag-rely ako sa screenshot lang. Ayan, andito na tayo sa palengke. Medyo namamatay-matay na naman po yung ating GoPro, kaya pasindi-sindi tayo. Mahal po ngayon ang gulay. May nabibilan ako, 170 ang carrots. Doon sa isang place naman, 250. Kasi nga, dahil daw sa bagyo na. Ito na tayo. Papatay-patay ang video natin, kaya, pero okay lang din naman kasi na-video ko na rin po ito sa inyo. Ayun. Sana may mapaparking. Ako, ang hirap bumaling eh. Meron kasing ano, yellow cord. Ayan. Pwede atras ako. Kukunin ko lang yung bulig. Tatapat ako kay nanay. Wow. Oh, ika din.
Nagtatry pa ba't kaya ganun parang?
Oo, eh, ano mo naman, e-bike lang naman din to. Tsaka wala naman tao gaano. Aka na na ibulig. Ayan o.
Yung maliit lang.
Ganda ng tilapia. Eh, okay na yun. Pangpesa. Ah. Bawal! Grabe, bawal pala. Pasensya na po. Ah, ano ba pwede dito?
Doon ka
Truck?
lumiko kay Boy na yun.
Ano ba yan? Bulig?
Isa lang, ay rin. May kaya kemi di ba?
Akala ko hito. Aga mo dyan ah, nagmamarites ka.
Ano pa rin, pupukpukin ko na dahil hindi ko
Hindi na, doon na nga lang sa bahay. Ako nagagawa. Makulit ka din. Ha? <laughs> Babaling nga ako dyan.
Wala pumaling dito na yun.
Diyan ako babaling eh. Maluwang-luwang pala dyan. Ano naman tayo, kamote driver. Eh, ganun ka pa. Magkano ba?
Eh, iuwi mo na. Baka na lang 100.
Dapat, 100, magkano ba kilo?
Wala may 1 kilo.
Hindi, magkano nga? Babayaran ko.
Eh, 100 na nga lang, oo.
Oh, ayan, 150.
Yung ano, iluto mo yung buro.
Buro. Ano isasawsaw?
Asin mo yung ano, yung mga ulo.
Ayan, pauwi na po tayo mga kafoody. At ayan, ako nagagawa ng bulig. Ayoko ipapukpok kay nanay. Oh, no. Pauwi na tayo. Bibili ako ng ano, pechay at saka onion leeks. May luya sa bahay. At mayroong patatas. So, pwede ko na siyang lagyan nun. Para masarap. Patay-patay naman tong ating battery. Pero ano naman eh, marami pa siyang percent. Tagal din kasi nga hindi nagagamit dahil di nga po ako gano'ng nakakapag-vlog. Pag nagkakaroon ng defect yung ating battery. So ito, pakita ko na dito. Oh, pag dito naman ako bumili ng pechay eh. Ang dami. Kailangan ko. Ayan, dito ako bumili ng onion leeks saka repolyo na lang. Ang mahal, hindi pwede kalahati eh.
90 po.
90. <laughs> Ay, ganun. Sige po, pwede na.
Hindi mo naman din.
Ayan, pauwi na po ako mga kafoody. Ang mahal ng repolyo, 90 yun. So, hindi na ako bibili ng pechay. Okay na yun. Dahil may patatas naman sa bahay. I-update ko na lang po kayo pag mamaya luto natin sa bahay yung pesang bulig mga kafoody. So, yun. Tara na po. Uwi na muna. Hello mga kafoody. Nandito na tayo sa bahay. At ayan, samahan niyo ako na lutuin natin ang ating pesang bulig. Dito sa isang talyasi ay, parang talyasi po kasi siya, ayan, o wok. Nagpakulo na ako ng luya at tatlong patatas na buo. So gusto ko yung buo. Kasi parang pag hinati ko pa yan at kakain eh parang maraming <laughs> matitira dahil hindi agad makukuha yung patatas. So isang kuha, isa agad. Ayan. So konti lang naman yung ating bulig dahil maliit lang naman siya. So siguro tatlong hati lang siya o tatlong putol.
At dito naman sa kabila ay, ayan, nakapagluto na tayo ng paksiw na bangus tsaka piritong bangus. Tsaka maggigisa tayo ng buro dahil, yun nga, utos ni Mother, magluto tayo ng ginisang burong kanin. Ito na ang ating bulig. Pag bulig, hindi ganong malaki, pero sa iba dalag yan. So, ayan. Nilagay ko muna siya sa tubig para manatili siyang buhay. At ngayon ay gagawin ko na o lilinisin ko na siya. So, ayan, i-update ko kayo mamaya after ko linisin yung ating bulig. Ayan, kulong-kulo na. At tingin ko po ay malambot na ang ating patatas. Pwede na natin siyang dagdagan pa ng konting tubig para masarap. Sabaw lang, eh, ano na, ulam na. Tapos lagay na natin ngayon yung onion leeks, yung bandang baba, yung white part. At isasabay na natin yung mga sibuyas. Tapos i-high fire na natin yan. Meron ako dito dalawang sibuyas na puti at isang buong sibuyas na pula. Gusto ko yung malasa ang sibuyas. Ayan natin siyang kumulo. At i-add ko na yung ating, ayan, bulig o dalag na nilinis. Ayan. Dahil sabi ko nga sa inyo, pag ako, ang pakiramdam ko ay saglit lang nawawala na yung lasa ng sibuyas. Kaya sa bundang huli ko na inilalagay yan. Yan. Kahit sa sinigang, ganyan ako magluto. Medyo sa huli ko na nilalagay sibuyas. Or maglalagay ako sa umpisa at maglalagay uli ako sa bandang huli. Buhulugan natin siya ng isang kamatis. Ayan. Medyo kasi parang may hinog na hinog na hinog na siya. Kaya siya yung pinili ko. Si nanay ginagawa, kinakarak dito yan. Ini-slice ng pakros. Pero ako ay ganyan lang. So ito, inugasan ko na. Ganyan lang talaga. O yan, may batik pa oh. So dito natin sa gilid ilagay. Ayan, antayin muna natin siyang kulong-kulo. Tingnan mo, puti ng... Dapat yan, kakaskasin ko pang mabuti yung bulig o dalag para maging maputi yung kanyang balat. Yung iba kasi sa palengke, gano'n, no? Nagtitinda pa ako sa palengke ng tilapia, hito at bulig. Yan, meron na yung asin, konti, at saka pamintang buo. So, dadagdagan natin yan ng konting pamintang durog at saka patis.
Mahirap kasi yung may buo. Pag nanguya mo, ha, anghang, di ba? Pero maganda naman din yung buo sa ayaw na may pamintang durog. Ma-set aside natin yung pamintang buo, pipiliin lang natin. Tapos, nawala na yung patis ko dito. Lalagyan na natin siya ng patis. Kukunin ko yung patis ko sa loob, mga kafoodie. So, takpan lang muna natin siya habang kinukuha ko yung patis. Tapos mamaya, babalik rin ko uli yung dalag or bulig. Op, yeah. Set aside natin yung ating takip at baliktarin uli natin yung ating isda. Para yung tiyan niya ay lutong-luto. Ayan, ganyan yung kulay ng ating bulig o dalag kapag kasariwa siya. Maputi yung laman kasi napaagos natin yung dugo. Unlike nung patay yung isda, tandaan nyo, mapink yung laman ng isda na dalag or bulig. Pati sa hito, ganun siya. Ngayon, lagyan na natin siya ng patis. At pwede na natin ilagay yung mga repolyo. So, konti lang, pampalasa. Kasi sasawsawan natin yan mamaya ng patis, kalamansi at sili. So, sa iba, yung ating pesang bulig o dalag, ang sinasawsawan ay tausi. Ginisang tausi na may kamatis. So, ako hindi ko pa na-try yon, pero matagal ko nang naririnig yon. Tapos pagka yung may bumibili nga, yung pa rin na sinasawsawan. Pero ako, mas nakagisnan ko na yung patis, sili at saka kalamansi. So eto, meron tayo dito mga repolyo. Hindi ko siya hiniwa. Gusto ko ganyan lang oh, kasi nga malalanta rin naman siya. So ilagay na natin. Yan. Mas masarap yung buo kaysa yung, kasi pag hiniwa ko sa apat na hati, eh may maliliit na part. So ganyan yung ginagawa ng, actually hindi ko naman ginagaya. Ganyan yung ginagawa sa Taiwan. Pag kumain ka sa isang, ano ba tawag nun sa ganong kainan? Yung may sabaw. So tatakpan natin yan para maluto naman yung ating repolyo. So ito ngayon hindi kasya, pero mamaya sakop yan. So shabu-shabu yan, ganyan. Meron kami doon kinakainan na ano, yung bibi niluluto nila. Pinakukulo lang din nila sa special na soup nila na mayroong luya. Tapos ikaw na yung magluluto. Meron silang lutuan sa gitna ng lamesa, tapos may ilalagay silang kalan, tapos pipiliin mo kung ano yung mga gusto mong parte ng bibe, laman loob, ganyan. Tapos ikaw rin mamimili ng gulay, pwede yung may mushroom. Yun, babayaran mo kada pipiliin mo. Meron din silang, uso rin sa kanila yung dugo ng manok na may bigas. Hindi ko rin po alam pala kung yun eh baboy ba o manok, dugo ng manok or baboy. So ayan, hayaan lang natin malanta at pwede na po iyan mamaya.
Bago natin makalimutan mga kafoody, ayan, medyo nagi-green na yung ating repolyo. Iba yung pagka-green pagka naluluto na, ayan oh. Lagay natin tong onion leeks, yung green part. Nauna na yung white part dyan kanina. So ayan, tinikman ko na yung sabaw niya, ang sarap, lasang-lasa yung luya. So ayan, pwede po yung iba ginigisa yan. Pero ang pinaka-healthy na luto niyan ay, ayan, pakukuluan mo lang yung luya parang sa pinaksiw. Tapos timpla mo yung sabaw, ayan. At yun po, comfort food na siya. Mainam po yan sa may trangkaso, bagong panganak. Ayan, at saka sa may sipon. So ayan mga kafoody, sana nag-enjoy po kayo sa aking video ngayong araw na to. At pasensya na po ulit kung medyo nababakante uli yung ating araw na walang video. Pero sana po ay patuloy nyo pa rin suportahan yung aking YouTube channel. Tsaka paki-play po sana uli yung aking mga video. Ayan. Meron pa pong mga video ng mga nauna na konti pa lang po yung views. So ayan, maraming salamat po at ingat po tayong lahat at God bless po. At ayan, puro gawain bahay tayo. Susundo na naman po tayo kay Doktora sa school. Bye-bye!